Guys, oh, naa ta karon sa Robinson, no? Nasa diri kwan. Ormoc City Fish Pond Operator mao ning ilahang kwan tapos rural. May mga baligya sila diri guys na mga mangga, oh. Nindot sa mangga guys. So kay murag saya di ba ka mangga guys. Avocado. Ah, pilit ni? Pilit?
No, ma'am, pero dili sa evergreen.
Ah, hindi siya evergreen. Pero mura evergreen man niya na mo.
Oh, pero ilaw pa siya, ma'am.
No? Oo. Ilaw pa, no? Guys, lami tong tang avocado. Mao ning tinda diri guys. Oh, daghan kay nangka. Oh. Nangka, oh.
Namin para
Organic from the ano farm.
o pwede kayong gumawa nito sa
Ano siya oh? Orsi. Jackfruit. Ah!
30 lang, ma'am. Sobrang sarap yan, ma'am.
Ano guys, oh? Mga organic product.
Uy, may ano ka ba dyan?
Ano.
Ano bang pinagpantamis mo dito?
Ah, asukal lang, ma'am, na normal.
Tapos, unsa man na siya, day?
Hindi yung
Na lang guro ako ina mo may pa. Organic pod na.
hindi yan ma'am, pero
Sa mga plants na guys. Ano siya kay muti? Kani niya kamuti, oh. Pwede daw na yung mga himo ice cream.
ito naman, Jack Lemon.
Ayan, oh.
Ha?
Jackfruit, tsaka kalamansi, ma'am.
Ano. Coffee Farm Supply. Yan, guys. Ito si, ano, nagbibinta, oh.
Langka.
Ay, langka.
Masigasig na nagbibinta dito, guys.
Langka hindi mo.
Kaya, ang sa may sunod na, ma'am?
Langka, hindi lemon yan, ma'am.
Sa sunod na ni ga?
Pero, langka. Yung una ko ang tanglad.
Lemongrass, ne?
Lemongrass yan, ma'am.
Ay, pila man?
Sarap niyan. 30 lang yan, ma'am.
Oh, ibigay ito isa na sa.
Jack Lemon.
Kanibing akon lemongrass, taga iko no ko ng lemongrass.
Oh, ito na, ma'am. Masarap yan.
Ito,
Ah, pulilan na okay nagako no.
Ah, anong gusto mo, ma'am?
magkano?
Hindi, ano?
Hindi, ang
Ayan,
Magkano siya?
oo, okay.
yan, yan.
Tanglad.
30 lang po, ma'am.
Sige.
Totoo, marasa.
We will try this one.
Saan yan, ma'am?
Patarong tanglad. O, daw to
Ah,
Tikman dyan.
eh.
yeah.
Sarap, ma'am.
Marasa.
Sarap, ma'am.
Tanawa ra gud na kay gitabangan ti kag baligya oh na.
Sige, ako isa tanglad.
Oh, kani marasa ni ato na suwayan.
Ito, ma'am. Sarap yan, ma'am. Marasa ito, ma'am.
We will try this one guys, no.
Yan, ma'am. Squash yan, ma'am. Walang harina yan.
Kay this product is from Ormoc City. Kag kuan ni siya kanang tanglad.
Saka yung gumawa niyan, ma'am, is processor talaga ng consume.
Oh, tanglad. Oh, pa ni sa blood ga.
Ayan.
Timing gini kay nagkaon ko manok. Kag timing gini kay nagkaon ko manok.
Ma'am?
So
Tanglad ha.
Oh, pero hindi mo malasahan yun, ma'am.
pantabang kay wala ko.
Sarap talaga siya. Parang mint.
Of course, basta ikaw talaga kitinda.
Gusto nga namin ang tanglad eh.
Ingon na na, tanglad talaga. Yan guys, mag-try ko ani. So, good morning.
Yun, ano yan?
Good afternoon.
Limit na yan ah.
Gali and God bless everyone.
Asan, ma'am? Ito?
Yun, dito ka nakabote.
Ito, ma'am?
Yan guys, mga visitors ni
Nakabote yan.
Ah, ito?
from ano no?
Nauna.
Ito na yung fertilizer namin na pwede sa tao, pwede sa hayop, pwede sa ano.
From kasi mga waray-waray eh. From asa ka mo ma'am nga lugar?
From Eastern Samar.
Kasi, ano po kami organic.
Oh, Eastern Samar. Oh, welcome to Ormoc City, ah.
Oo. Kayo, ma'am, you're from?
Bacolod.
Ah, kaya pala siya.
<laughs> Pero dito ko sa Ormoc.
Ah, okay.
Certified organic na yan, ma'am.
So good morning and God bless everyone.
Ayan, ma'am, ha?
Guys, we will try this one, oh.
Ito papel niya.
Tangad.
Ito yan sa akin.